Hello guys, nakailis na ta, guys. Kailis na ta kay ready to kuan na ta. Biyahe. <clears throat> Ah, ta tayo, guys. Dugay mo ko na to gabi. Ang tingog, guys, nautro gyud ang tingog. Sagdi ilan niya ang tingog kay kuan man ni. Voice changer ba? Mo ni resulta sa kaon og buwad, ang imong tingog mautro. Ay jud mo kaon og kuan, guys, kanang buwad nga nya, buwad nga parat nya mo inom mo dayog Sprite. Ay jud mo sundog na ho kay mao gyud na resulta. Imong tingog maotro, mukaon kag buwad unya moinom dayon ka og Sprite, mo resulta na ini kagabi inig human mo kaon, mukatol na imong dire, mura kag kaubuhon nga walay ubo nga mugawas, sakit imong tutunlan. Mao to, guys. May akong mama, guys. Ano akong lalagay. Ang soda ni, guys. Ang soda ni kay kuan. Bidsit. Bidsit.
Sige, labang-labang kaya madali.
Nana may dire sa kuan, guys. Cot-cot Liloan padong ito ay subdivision. Subdivision na diya sa Asalia. Lakawan pa namo pila ka minutes. Padong nami, guys, ato silang mama. Ano ni ang kuan? Asalia Cotcot. Subdivision district. Mga sakyanan, guys. Mao na ni, guys. O panatangtang, guys.
Abo na nimo kulapo.
Usa. Kunin na lang daan.
Ha?
Kunin na lang daan. Para kayo so medyo para guys sakyanan. Nagtapikas. Opa metro kag multicab. Paghapon. Mao gyapon ako. Dara wala ko ka dere. Ang baka, buhi ang baka na. Ayan. Poste ang tumba ang poste. Oh, daghan pa kaayo dire mga basura, guys. Wa pa gyud na ko ano. Na may backhoe dire. Sugod na dahil sa clearing operation, guys. Mao na dapat ilang mama diya, guys. Unahan. Mao na dito ilang mama, guys.
Mo kay silang mama mo ni likod sa asaliya sa Cotcot. Diya dapit naman siya.
Mao man na oh.
Abi na ko komedya, ingon ba kuno ko ingon ba kuno hay ko malubatan ka.
Ay, ay, napoy tambal lagi.
Ikaw sa imo sa lasit?
Sa kuha sa tong bangko dito.
Sa lasit.
Kuan yun.
Lingkod mo?
Kuan ba?
Kareo.
Abog na gyud ni kay oga na magyuta.
Ingon din ay kanang subakan og luya. <laughs> Subakan luya.
Luya, asin o Magic Sarap, pildi na mga tao.
Amas Cardo day.
Tubig nga gamay kayo.
Asas Cardo. Mo ni higdaanan.
Oo, kani. Idara na mo diri. Na. Kanay welding machine naguba man na.
Guba na na day.
Guba na. Tata dito ta kay init kayo. Sa di po nang lalang mo.
Ngayon liis ng lalangan. Nagpakuan mas doon doon, naglukat og kanang kuan ba? Requirements para balik sa go, barko.
Oh.
Nga, nangutana lagi siya.
Og may siya nako ingon mo.
Lugaw-lugaw.
Ayo las ate og kamay kwarta. Ay palit og kuan.
Ang mga tao naglugaw-lugaw.
Ito kung gihatag yung solar ba, saan ang ibutang?
Gi-charge nako.
Buwan sinit.
Gamay kayo pa yung solar. Oy, man.
Ako na pasado, ako magyurasan.
Ha? Ipaputol na lang nako sa bako boy kay di na paputol sa bako boy di mag-agi sa pera.
Ito ka oras.
O sa pag-abot na.
Una mas pabor niya ug na siya battery.
Ato na talato. Ato na talato ba?
Muna ito sa mo.
Muna ilahang kuan.
Kadi man kay magsugba pa man kurbuwa.
Na nasa mga battery mga gagmay.
Dili boy oh, kay hayahay dili boy ayo din na.
Palit na Lagi na ako abot. Nasimula na ko na
Ato lang yata magawan. Ato ba?
Oh, lagi.
Ato gani sige ko ang karon to ba?
Payag.
Oh, ato ba?
Labay nga rin ko battery. Kato lang gagmay nga battery, mahal man ang kuan.
Ay, man di.
Battery, ana.
Ana ra tas tulda-tulda mo uli man tong ari man ni udto.
Lithium. Ah, mahal kaya. 12 siguro to, 18 to sa una. Nga karon na ubos-ubos na. Nanay makapalit kag 5. Mabattery sa sakyanan ba?
Hindi ka sa nang walang namo ko sa kuan.
Asa siya dapita?
Kung ki puya ni kuan ba ni?
Tada ba ko
Ki puya ni isong nang bilin ba?
Dawe, loob. Oh, asa man di ay?
Itong naninda sa isong nang bilin ba si Dili.
Maricel? Is pa.
Katong
Sabo ko kadumdum.
Ito sa alumnos dapit.
Wa ko kadumdum eh. Wa ko kadumduman. Na may mga hatag diri ginabang bugas man og kuan. Sardinas og noodles niya maglain naman na tong sige tag kalibang di naman mo gunit ang noodles magsuman.
Lahoy na, lahoy.
Mulahoy na. Lain na tong kalibang noodles. Nya sige sardinas dai pay. Sige sardinas di ka buhi lang. Sige lang taon tag panghuyab oy. Na mahinuon ang bugasan. Laban-laban lang. Lago. Baka video call ka. Ni Lani. Wala.
Ano ni buboy eh?
May signal dire mo.
Na.
Pila na kabuok ni imong iring nabilin? Lima ka buok. Pero <laughs> nagduha ka iro. Laki, puro laki na. Abay laki day.
Pag-post. Danaw, taga Danau man di siya. Nya na may nakakita nga taga Danau nga suod silingan ning comment man kuno nga sa man taong ka oy nganong iabot man ka dihang dapita nga taga Danau man ka. Wa na.
Ang laki taga Danau.
Ang babae.
Nya.
Alo.
Ang iyang silingan mo ning comment sa post.
Oh.
Anong taong nga abot man ka diri? Taga Liloan ko. Adi man ka taga Liloan. Ning comment man taga Danau man ka. Sakpan.
Na.
Sakpan.
Di pa magsabi ay magbalay.
Mo ba?
Pero si Papa Dodong nagkatri na. Butangan pa ginaning Nescafe kay ang gatas. Mabuy tutog sa una boy mingko. Kanamdom ka to? To, si Papa Dodong. Ning latay na sa katri niya. Cancer mas kinaiyak sakit.
Kuan man to.
Lahubog.
Ah, di, sige inom.
Palahubog lagi. Kabuntagan rito ka asa sa mga
Nga na magsige inom magud di man na may di mo kaon mo na resulta.
Mo na boy. Ano na? Boy.
Di si kuan si Oh, mo to.
Kuya ito nimo.
Mo to ba?
Katong iyang uyuan. Ang una ko.
Kada kong konsihal pagud to sa mua.
Antay.
Ya, maligo.
Maligo.
Sir.
Unya, bahalag mabaho ka. Ayo lang ligo panarapo lang ya express spray ka man.
Oh, ako bitaw mukan ko kana mag-inom ko di mo ko adto mo dagat manginhas.
Ayo lang yun inom og tanduay boy.
Hinhas yung hinhas ko. Why?
Pero abi nimo 10 survivor paghapon mo no. Bisag perte po na akong dautan nagbatasan oy.
Kanang tao, Kanang tao survivor man.
Katkat dito sa Akasya. Katkat sa Akasya.
Kanang tao survivor kung ganahan mabuhi no.
Para mabuhi siya sa dako ng tubig. Katkat sa Akasya.
Pero Maingon ang tao nga.
Hingga ko sa mayo sa Akasya, kay di siya mukupot mayo.
Di na ako kaya.
Madamang gid siya sa tubig.
Matay na ko di gyud.
Ting kusugan.
Nanguros ako oy.
Taas kay ang tubig.
Oh, nay karon boy ay. Gani man picture eh. Karon survivor na ko niya. Nanguros ako. Ipatiran mi pertan mao tong nasamad sa langsang. Abli ma. Ay na yung taong ko maka. Dili ko sa ato poy. Nya di man ko katugkad kini man ko kumaumlang oy, pero wa jud na ko buhi ang galon. Magkaroon sa ning asa kong dapitan ning dalampas sige dagsa.
Langoy lamang magkuha na tayo.
Kabayo ko sa galon ay. Ah, nga no man day mura kong iro dito ano.
Ako pod milangoy po ko pa doon bila asalya kay kuan.
Anis, oh. Langoy siya oy.
Dako naman kayong tubig. Ah.
Aba, ka malangoy.
Wala akong bana nga.
Gori ka
Oh, iniro. <laughs> Iniro na lang.
Di nga no kaban man kuno nga.
Ah,
Ana, ana. Sakyan. Ingo mas type luro nga dito kay mga matay tanan mo anay mo. Wa na maluwas.
Panay. Bisag patay na din naman. Wala na.
Di masugot ang
Iyang mana.
akong bana nga mga matay migurot gusto niya na usa mabuhi.
Kay maka claim.
Mo to gipalangoy ko niya dito padung sa kuan.
Unya, ang uban
Asalya. Pagdako na gipagayo sa tubig. Kaya ang tubig milapaw naman sa atop sa mong balay.
Pangutan na boy kung pila ng tubig nga 20 feet.
Taas man gid kaayo ang tubig.
20 feet.
Sabi nag
Kana laging lubi lagi o kana 20 katason.
20 ba? 20 katason.
Ano?
Pila ra man taon ko in taon nga 4'11 ra ba in taon na akong height.
Kayo.
Mao ni kamot may gani ni balik ni ko. May panis ka daw man bisag buang ni balik mo. Sukuan niya. Ma! Abli ko. Hindi na lang taon ko abli ka nakapit.
Gurit ko ng galon. Di na lagi ko kaabli ka doy. Kay kanang di na ko ka kamang bulangoy. Gipatira rin yung pitan mo na nasama siya. Gipa-NG ka na lang sama lansang oy. Siya unya. Uba libre ko. Patin ko sa imong mga anak. Ano lagi siya. Ano lagi siya.
Ano lagi yung boboy la asa na ka.
Hilak lagi ko may gari kay giluwas. Luwas man sa mga baka dito gipang pasok.
Nangamatay lang mga baka gurot ay mga kanding hurot. Hurot kamatay tanan.
Hurot,
Mga kanila.
Ari man ang baha nag-agi. Nya.
Mga ang tanin niya.
Portion, kaning portion diri oh. Ate, napay sudan ate.